Okay, Attorney Aldrin B. Gregorio po, and let's answer this question. Attorney, ah, walong taon na po kaming kasal ng asawa ko. Nung una pa lang ay ah, nakikita ko na ang kanyang pagiging pabaya sa aming relasyon, okay? At ah, pagkatapos ng kasal, siyang una nagsabi na gusto niya makipaghiwalay. Okay, pagkatapos ng ilang buwan, nalaman ko may kinakasama siyang ibang babae. At ah, bigla na lang umalis, walang narinig na balita at ah, tumawag sa ako sa pamilya niya, attorney, pero deadma lang sila. Okay, ayaw nilang umamin tungkol sa kabit niya. At ah, pagkatapos ng halos dalawang taon po, nakilala ko ang isang lalaki at ah, naging malapit siya sa akin, umabot sa punto na naging kami na. Okay? Ngayon bumalik ang asawa ko at sinasabing ako raw ang sumira sa pamilya namin. At ah, balak pa daw niya ah, na bumalik at ah, tinanggap ko po siya at kung hindi ko susunduin ang gusto kung hindi ko susundo kung hindi ko susundin ang gusto niya, lagi niyang ginagamit ang banta o ang galit para sundin ko lang siya. Okay, so ang ah, sagot po dito, ah, ladies and gentlemen, is uh, pag ah, yung kanyang pagiging pabaya, yung kanyang pagiging ah, sa inyong relasyon, no? Sa inyong relasyon, yung ah, wala na siyang ah, pake, wala na siyang silbi sa relasyon niyo at ah, mukhang sirang-sira na talaga at wala nang future at pinipilit lang, no? Pinipilit lang. At yung mga signos o yung mga yung mga seeds at ah, yung mga, kumbaga, this is something that you already noticed, no? At the time of the marriage, o kaya kunyari, much better when you were dating. Tapos yung mga signos na yon, yung mga seeds na yon, umusbong, sumabog, bumulwak nung kayo naging mag-asawa na, yung pagiging babaero, kaya ah, pag, pagka, pagkapabaya, ah, lango sa alak, et cetera. Pag yung, ah, ano ba ba, yung ah, addiction, ah, ta- yung mga yon, okay? Yung, yung mga yon kasi pag pinagsama-sama mo, it will now appear that uh, the person cannot perform the essential marital obligations bilang isang husband or bilang isang wife para dun sa ating mga kalalakihan. So, ang ground nyo is psychological incapacity under Article thirty-six of the Family Code. Ah, ngayon, meron ka mga paratang, meron kang paratang ng babae o kung ano man. Ah, syempre, sa isang korte, no, ah, ang nagpaparatang siya ang duty bound, di ba? Siya ang ah, may ah, pasanin. Siya ang ah, may obligasyon na patunayan. O ikaw ay nambabae ka, ganto, ganyan. Tapos siguro, ah, because of that, Ah, because of the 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 uh, the the uh, the setup or yung kaayusan ng kanyang pag-iisip, because of his mind, because of his psychology, masasabi mo, for example, meron siyang, through the help of a psychologist, meron siyang uh, psycho, uh, narcissistic personality disorder na talagang hindi na niya mapoperform ang kanyang pagiging uh, dutiful husband sa'yo or dutiful wife, as the case may be, and then meron kang sufficient ground dyan.